Twenty-five goals pagdating sa pamilya?
Pamilya.
Yes. Congratulations to your mom.
Thank you, thank you.
Are you giving her tips?
Ah, <laughs> kasi si Mami pag may mga bashers before, talaga naapektuhan siya, pero sabi ko, huwag mo nang masyadong pansinin, Mami. So, hanggang sa nakasanayan niya na <laughs> may nagko-comment ng negative sa kanya. Usually, di ba gano'n naman, pag may bashers tayo, parang una masasaktan tayo.
Yung muna.
Tao ka lang eh.
Tao ka lang po eh.
Oo.
Valid.
Pero yun, nag-enjoy po kasi si Mami. So, ayun. Oh.
Oo nga eh.
Kaya ako, kaya nga po, ang daming artista na nagsasabi sa akin, pinapanood ko nanay mo.
Sikat na sikat na ang mami mo ngayon.
Ako, hindi mo pinapanood. <laughs> Joke lang.
Oo.
Pero saya, saya, nag-enjoy din ako. Natu- natutuwa ako for Mami.
Congratulations, ma'am. Nakakatuwa nga. Nakakatuwa. Ah, Coco, ikaw, pagdating sa pamilya.
Pamilya. Ah, this time, Tito Boy, every time na talagang may free time, ah, gusto kong mag out of the country man lang.
Yun.
Yun. Nang buo.
Oo, parang two. Oo.
Nang buo. Yun.
Oo. Okay, in, uh, ang ganda nun.
At least man lang.
In a particular interview, I think, you were quoted to have said na dito sa Batang Riles, ang pinuhunanan, ang, ang puhunan mo dito ay dugo at pawis, literal.
Mm, later.
Anong ibig sabihin?
Kasi sanay po ako sa mga heavy drama, Tito Boy. And ngayon ako mag-hardcore action. May mga times na kami pa mismo yung gumagawa ng fight mm-hmm. choreography sa set mismo dahil binibigyan kami ng freedom ni Direk. And yun naman, na-appreciate ko yun. Pero nakakapagod. Ibang pagod talaga tong hardcore action. Pero na-enjoy ko siya eh.
Paano mo pinaghandaan? Lalo na yung mga action scenes.
Uh, mga workshops with Sir Ronnie Ricketts. Tapos ako, buti na lang physically active talaga ako ever since. And nag-aral ako mag-parkour, Tito Boy, for, for this.
Ah,
Kasi yun yung edge ni Kidlat eh. Ah, yeah, mga parkour, parkour.
galing. Lumilipad, umaakyat ang mga buildings, ang
Mm. Mm,
Mabilis talaga
parkour.
mabilis.
That's really interesting.
to, Tito Boy.
Parang kidlat talaga.
Manunod ako ng mga Batang Riles, Koy. Ano ang take-away ko?
Take away mo, Tito Boy. Ah, hindi porket bata ka, hindi ka napakikinggan.
May boses ka.
May boses ka, may pinaglalaban ka. Tama, nandun yung hustisya. At ah, ako mismo, Tito Boy, nung, yun sa character ko pa lang, Tito Boy, ah, kasi sabi mo nga, kada character dito makaka-relate ka. Ako yung character ko dito, Tito Boy, napakalayo sa akin. Ang bakit?
Bakit?
Matalino eh. Wow, hindi, hindi naman, Tito Boy.
Ah, okay.
<laughs>
Hindi, pero mamaya gagawin natin yan. Gagawa ko kami ng eksena dito. Anong eksena hindi ko alam, pero subukan natin kung pwede ako mag-audition sa mga Batang Riles. Um, pero mamaya natin gawin yan. Dito may boses kayo sa Fast Talk.
Yun.
Let's do Fast Talk, okay?
Yun na.
Miguel, Kidlat, uh, Kindat.
Kidlat.
Drama, action.
Both na lang.
Reels, uh, <clears throat> Riles.
Riles.
Mabilis, malakas.
Mabilis.
Cutie, hottie.
Cutie and hottie.
Oh, bravest thing you've done, Miguel.
Ah, uh, umamin.
No. one to ten, gaano ka katinik?
Ay.
eight point five.
Ga- uh, one to ten, gaano ka kapogi?
Siguro mga eight point five.
Gis mo na, tol!
<laughs>
<laughs> Miguel, one to ten, gaano ka kalambing?
nine.
Gaano mo kamahal si Isabel, one to ten?
eleven.
Kokoy, boy kabado, boy kulot.
Boy, kulot muna tayo.
More shows, more awards.
More shows.
Magka-girlfriend, magka-award.
Magka-award.
Best actor, best son.
Best son.
Malagkit tumingin, matalas tumingin.
Malagkit tumingin.
Malakas ang dating, malakas mangasar.
Malakas mang asar na lang.
one to ten, gaano ka katorpe?
One.
<laughs> Kokoy, one to ten, gaano ka kachismoso?
Ten!
Ah, one to ten, gaano ka kalapitin ng girls?
<laughs> Po!
Gaano ka kalapitin ng girls?
One lang.
one to ten, hmm?
eleven, eleven.
twelve, gaano ka kalapitin ng gays?
Ten.
Guilty or not guilty, para sa inyong dalawa, nag-screenshot ng chat.
<laughs> Guilty. Guilty ako.
Guilty.
Guilty.
Guilty or not guilty, ng ghost ng babae.
Mm, not guilty.
Not guilty.
Guilty or not guilty, napikon sa kapwa-artista.
Guilty.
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 Guilty or not guilty, may pinagselosang artista.
Not guilty.
Mm, not guilty.
Guilty or not guilty, uh, nag-pass out sa kalasingan.
Ay, not guilty.
Not guilty.
Guilty or not guilty, niligawan ng babae.
Not guilty. Niligawan uh, ng babae? Not guilty.
Hmm.
Wala nang oras ito, boy.
Ay, meron pa, meron pa.
Ah, meron pa. Guilty na lang.
Guilty or not guilty, nagkagusto sa mas matanda.
Ampog!
Dati naman to eh.
Ah, guilty, guilty, guilty.
Ay, guilty talaga.
Lights on, lights off.
Dim lights.
Happiness.
Kahit alin, Tito Boy, laban ako dyan.
Okay. Best time for happiness.
All the time.
Anytime talaga yan.
Complete the sentence. Ang tunay na barkada ay...
Ang tunay na barkada, sa riles mo makikita.
Uy!
Oh.
Ang tunay na barkada, ah, nagpapahiram ng pera. Meron ka ba?
Oh, ah.
Ano yan? Gusto mo?
<laughs> Baka naman.
Ngayon? Ba't sa live mo na?
Ay, sorry, sorry, sorry.